Nagsimula ang kwento sa pagkamatay ng sikat na mamamahayag na si Joe Strombel. Sa kabilang buhay, habang inihahatid sila ni Kamatayan sa kanilang destinasyon, nakausap ni Joe ang babae na nagngangalang Jane, at ikinwento nito na siya ay namatay dahil sa lason. Inihayag ni Jane na siya ay nagtrabaho bilang secretary ni Peter Lyman, at sa palagay niya ay siya ang naglason sa kanya. Tinanong ni Joe kung bakit niya yun gagawin, at giit ng sekretarya na dahil malapit na niyang makumpirma na si Peter ay ang sikat na mamamatay tao na binansagang tarot card killer. Giit ni Joe na gumawa siya ng scoop tungkol dyan noon, at tinanong niya kung bakit nito paghihinalaan ang isang Peter Lyman. Tugon ni Jane na sa huling biktima ay may natagpuang napaka-rare na pin, at alam ng sekretarya na mayroong ganun ang kanyang amo. Nang subukang sabihan ni Jane ang kanyang abogado, narinig niya ang pag-click sa telepono na tila ay merong nakikinig. At nang maglaon, pagkatapos niyang uminom ng tsaa ay nasa kabilang buhay na siya. Giit ni Joe na isa itong magandang scoop, ngunit tugon ni Jane na sa kasamaang palad ay wala na silang magagawa pa. Samantala, ang student journalist na si Sandra ay sinusubukang kapanayamin ang sikat na direktor na si Tinsley para sa kanilang school newspaper. Inimbitahan ng direktor ang dalaga sa kanyang silid at pagkatapos ay nilasing ito. Kinabukasan ay inamin ni Sandra sa kanyang kaibigang si Vivian na nagpasibak siya sa direktor ngunit nabigo siyang ma-interview ito. Giit ni Vivian na siya ay maganda kaya dapat siyang mag-ingat sa susunod. Sa kabilang buhay, nakaupo si Joe sa gilid ng bangka at nang walang nanunood ay tumalon siya sa ilog at lumangoy palayo. Nang gabing yun, nanood ang magkaibigan ng isang magic show na itinatanghal ng salamangkerong si Splendini. Nang maglaon ay naghanap ang magician ng isang volunteer at ang napili niya ay si Sandra. Pinapasok niya ang dalaga sa magic box at maya-maya ay nawala ito. Habang nasa loob ay nagpakita si Joe kay Sandra at nagpakilala na isang mamamahayag kagaya niya. Giit niya na meron siyang napakagandang scoop tungkol sa tarot card murder case at bago pa siya mawala ay nabanggit niya ang pangalang Peter Lyman. Binuksan muli ni Splendini ang kahon at muling lumitaw si Sandra na tila ay nalilito. Nang gabing yun, nag-research si Sandra tungkol sa tarot card killer at nalaman niya na ang mga binibiktima nito ay mga pokpok at sa bawat pagpatay niya ay nag-iiwan siya ng tarot card. Sinaliksik ni Sandra si Joe at nalaman niyang isa itong kilalang mamamahayag na namatay kamakailan lang. Pinuntahan niya si Splendini para sabihin kung ano ang nakita niya sa kahon. Giit ni Splendini na ang kanyang tunay na pangalan ay Sydney at sa una ay nag-aalinlangan siyang tulungan ng dalaga hanggang sa nakumbinse siya ni Sandra na gawin ulit ang magic. Sa loob ay sinubukan ni Sandra na tawagan si Joe, ngunit hindi ito nagpakita. Sumuko na si Sydney, subalit nang pinalabas na niya ang dalaga sa box ay biglang lumitaw si Joe. Habang nakatulala si Sydney ay inilabas ni Sandra ang kanyang notebook para isulat ang mga sasabihin ni Joe. Giit ni Joe na si Peter Lyman ang tarot card serial killer at ang mga binibiktima niya ay mga pokpok na may maikli at itim na buhok. Tugon ni Sandra na ipapaalam niya ito sa pulisya, subalit giit ni Joe na hindi siya maaaring mag-akusa ng walang sapat na katibayan. Giit ni Joe na kung masolve at maisulat niya ang kwentong ito ay tiyak na magbabago ang kanyang buhay, subalit kailangan niyang mag-ingat dahil maaari siyang malagay sa panganib.
Biglang lumitaw ang kamatayan sa harap ni Joe at kinuha ang mamamahayag. Kinumbinsi ni Sydney ang dalaga na huwag ituloy ito, ngunit determinado si Sandra na lutasin ang kaso at kailangan niya ang tulong ng magician. Sinabi ni Vivian kay Sandra na araw-araw lumalangoy si Peter sa Governor's Club at giit niya na kaya ng kanyang ama na papasukin ang kaibigan doon. Tinanong ni Sandra kung maaari siyang magdala ng isa pang tao at giit ni Vivian na magagawa niyon ng paraan. Kinabukasan, isinama ni Sandra si Sydney sa club at sa pool ay nakita ng dalaga si Peter ngunit hindi niya alam kung paano ito lapitan. Iminungkahi ni Sydney na magpanggap itong nalulunod at dahil maganda siya ay tiyak na ililigtas siya ni Peter. Ginawa ni Sandra ang kanyang payo at matapos siyang iligtas ni Peter ay sinabi ng dalaga na hindi siya gaanong marunong lumangoy. Nagpakilala si Peter at ipinakilala naman ni Sandra ang sarili bilang si Jade Spence. Inanyayahan siya ni Peter sa isang garden party sa kanilang mansyon at malugod itong tinanggap ng dalaga. Pagbalik ni Sydney ay ipinakilala siya ni Sandra bilang kanyang ama. Ayaw pumunta ni Sydney sa party sapagkat masyado daw itong delikado, ngunit nagawa siyang kumbinsihin ng dalaga. Makalipas ang ilang araw ay dumating sila sa mansyon ng mga Lyman kung saan ipinakilala ni Peter ang dalawa sa kanyang ama. Habang si Sydney ay gumagawa ng card trick sa mga bisita, nagpasyal ang dalawa sa hardin at si Sandra ay tila nagsisimulang maakit kay Peter. Nabanggit ni Peter ang kanyang sekretarya na giit niya ay namatay dahil sa atake, subalit nang tanungin ni Sandra kung nag-autopsy ba sila ay binago ni Peter ang paksa. Pumasok si Sydney sa kwarto ni Peter kung saan ay nakakita siya ng isang envelope at itinago niya ito sa kanyang jacket. Pag-uwi ng dalawa ay nasabi ni Sandra na napakabait ni Peter kaya mahirap paniwalaan na siya ang killer. Ipinakita ni Sydney ang envelope kung saan nakasulat ang pangalang Betty G at giit ni Sandra na wala iyong mapapatunayan. Nang gabing yun ay inimbitahan si Sydney ng mga kasamahan ni Peter na maglaro ng poker. Paglipas ng ilang oras ay sa wakas dumating din si Peter at giit niya na marami pa siyang tinapos na trabaho sa opisina. Kinabukasan, ikinwento ni Sandra kay Vivian kung gaano kabait si Peter, ngunit bigla siyang natigilan nang makita niya ang pahayagan na nagsabing may nabiktima na naman ang tarot killer. Binasa nilang dalawa ni Sydney ang artikulo at nalaman nila na ang biktima ay isa na namang short-haired na pokpok. Giit ni Sydney na late dumating si Peter kagabi at tugma ito sa oras na nangyari ang krimen. Tugon ni Sandra na hindi siya dapat magpadala sa kanyang nararamdaman para maisagawa niya ng maayos ang investigasyon. Isang gabi ay dinala ni Peter si Sandra sa kanyang bahay at ipinakita sa kanya ang kanyang mga koleksyon. Nang sabihin ng dalaga na siya ay napakaromantiko ay bigla siyang hinalikan ni Peter at pagkatapos ay dinala sa kanyang kwarto. Sa kanyang magic show ay may ipinasok na namang volunteer si Sydney sa kahon, ngunit nang buksan niya ang pinto ay si Joe ang lumitaw. Sinabihan siya ng mamamahayag na tandaan ang mga numerong 16, 21 at 12. Pagkatapos ng kanilang matinding bakbakan ay sinabi ni Peter na kukuha lang siya ng champagne at habang wala siya ay nagsimulang mag-imbestiga si Sandra.
Nang makita niya ang litrato ng isang babae na may maikling buhok ay biglang lumitaw si Peter at sinabing siya ang kanyang ina. Pinakiusapan siya ni Peter na manatili, ngunit giit ni Sandra na kailangan niyang umuwi dahil masama ang pakiramdam ng kanyang ama. Kinabukasan ay sinabi ni Sydney kay Sandra ang tungkol sa mga numerong ibinigay sa kanya ni Joe at napagtanto ng dalaga na iyon marahil ang kombinasyon sa pinto ng collection room ni Peter. Pag-uwi niya ay nakatanggap siya ng bulaklak mula kay Peter at kalakip nito ay imbitasyon para sa isang party na gaganapin sa kanyang bahay. Sa party ay sinabihan ni Sandra si Sydney na pumasok sa collection room habang i-distract niya si Peter. Gamit ang numerong binigay ni Joe ay nagawa ni Sydney na pumasok sa silid. Nang bumaba ang butler para kumuha ng alak ay napansin niyang nakaawang ang pinto kaya isinara niya ito at nilock, dahilan para mataranta si Sydney. Nagdahilan si Sandra na pupunta ng banyo at pagbaba niya ay nalaman niyang nakulong si Sydney sa silid. Nakapasok siya gamit ang numero at sa loob ay wala silang nahanap na ebidensya. Nang hinanap ni Peter ang dalaga ay maswerteng nakalabas na sila ng collection room at palusot ni Sandra ay nililibot lang niya ang kanyang ama. Hiniling ni Peter na manatili siya ngayong gabi at pumayag naman ang dalaga. Nang gabing yun habang natutulog si Peter ay bumalik si Sandra sa collection room at sa ilalim ng trumpet ay labis na nanghilakbot ang dalaga nang makita niya ang isang deck ng mga tarot card. Pagbalik niya ay gising na si Peter at niyaya siya nitong sumama sa kanya sa England ngayong summer. Sa kaarawan ni Sandra ay binigyan siya ni Peter ng isang bracelet bilang regalo at naantig dito ang dalaga. Giit ni Peter na hindi siya makakasama sa kaarawan nito dahil aalis siya ng bansa sa loob ng ilang araw. Nagsimulang mag-guilty si Sandra dahil sa pag-iimbestiga niya sa kanyang nobyo, subalit biglang lumitaw si Joe at hinikayat siya na magpatuloy. Nagalit si Sandra at sinabing gusto lang nitong maakusahan si Peter para masabi niyang tama siya. Habang naghahapunan ang dalawa ay kinwento ni Sydney na ayaw talaga niyang manirahan sa London dahil nalilito siya sa kanilang left side driving at sa tingin niya na kapag nagmaneho siya dito ay mamamatay siya sa aksidente. Maya-maya ay nakita ni Sandra si Peter sa kabilang kalsada at nagtaka siya sapagkat sinabi ng nobyo na aalis siya ng bansa. Sinubukan nilang sundan si Peter ngunit bigla itong nawala, at maya-maya ay lumabas ang isang ginang na sumisigaw at humihingi ng tulong sapagkat meron daw pinatay na babae. Kinabukasan, nalaman ni Sydney na ang pangalan ng biktima ay Elizabeth Gibson at dahil hindi pa sila maaaring pumunta ng pulis ay sinabi ni Sandra na pupunta muna sila sa isang pahayagan. Pumunta sila sa opisina ng sikat na newspaper sa London at giit ng editor-in-chief na si Mr. Malcolm na walang pahayagan ang tatanggap sa kanilang kwento dahil wala silang matibay na ebidensya at isa pa ay nahuli at umamin na umano ang tarot card killer na si Henry Banks. Nahimasmasan si Sandra sapagkat hindi si Peter ang serial killer, subalit nagsisi siya dahil sa panlolokong ginawa niya sa kanyang nobyo. Ipinagtapat ni Peter kay Sandra na nagsinungaling siya tungkol sa paglabas ng bansa sapagkat ang totoo ay tinulungan niya ang kanyang ama sa isang negosyo na pribado at sensitibo. Pagkatapos ay ipinagtapat din ni Sandra ang lahat kay Peter. Sinabi niya ang kanyang tunay na pangalan at inaming pinaghinalaan nila siya bilang tarot card killer. Natawa si Peter sa kanyang pahayag at giit niya na hindi siya galit. Sinabi ni Sydney kay Sandra na hindi siya naniniwala sa palusot ni Peter. Ipinagtanggol ng dalaga ang kanyang nobyo kaya inilabas ni Sydney ang envelope na may pangalang Betty G na marahil ay palayaw ni Elizabeth Gibson, ang pangalan ng babae na pinatay nung gabi na nakita nila si Peter. Giit ni Sandra na umamin na si Henry Banks at tugon ni Sydney na posibleng hindi si Peter ang serial killer, ngunit pinatay niya si Elizabeth Gibson at pinalabas niya na ang tarot card killer ang may gawa nito. Tinanong ni Sandra kung bakit papatayin ni Peter ang isang pokpok at giit ni Sydney na maaaring nagbanta si Elizabeth na sisirain ang kanyang reputasyon. Nagalit si Sandra at sinabihan siyang bumalik na lang sa pagiging clown sa entablado. Nagpakita si Joe kay Sydney at hiniling niya sa magician na bantayan si Sandra dahil baka hindi na niya matakasan si kamatayan sa susunod. Sinabi rin niya kay Sydney na suriin ang tarot deck kung may card na nawawala. Pinuntahan ni Sydney ang apartment kung saan pinatay si Elizabeth at kinapanayam ang mga kapitbahay nito. Sinabi ng isang ginang na Betty ang tawag sa kanya ng lahat at dati ay blonde at mahaba ang kanyang buhok, ngunit isang araw ay pinuto niya ito at kinulayan ng itim upang pasayahin ang isa sa kanyang mga suki. Giit niya na si Betty ay madalas lumabas kasama ang isang mayamang lalaki na nagngangalang Peter Yardley. Agad tinawagan ni Sydney si Sandra upang sabihin ang tungkol kina Betty at Peter. Sinabihan siya ni Sandra na tumigil na sapagkat sarado na ang kaso at lingid sa kanilang kaalaman ay nakikinig si Peter sa kabilang kwarto gamit ang extension phone. Giit ni Sydney na sigurado siyang pinatay ni Peter si Betty at napuno na si Sandra kaya ibinaba niya ang telepono. Pinuntahan ni Sydney ang bahay ni Peter at sinabi sa kasambahay na inutusan siya ng kanyang anak na kunin ang kanyang sweater. Umakyat ang kasambahay sa itaas para kunin ito at nagmadaling pumunta si Sydney sa collection room para tingnan ang mga baraha, ngunit ang nakita lang niya ay isang susi. Naabutan siya ng kasambahay na lumabas ng silid at nahirapan siyang gumawa ng palusot. Pag-alis niya ay tinawagan ng kasambahay si Peter at sinabi ang nangyari. Bumalik si Sydney sa apartment ni Elizabeth at nang mabuksan niya ang pinto gamit ang susi mula sa silid ni Peter ay nakumpirma ng magician na merong susi si Mr. Lyman sa apartment ni Betty. Inimbitahan ni Peter si Sandra na mamangka at nang nasa gitna na sila ng lawa ay sinabi niya sa dalaga na sadyang mapagbiro ang tadhana sapagkat noon ay iniligtas niya si Sandra mula sa pagkalunod at ngayon ay siya din pala ang maglulunod dito. Natakot si Sandra at inamin ni Peter na pinatay nga niya si Betty Gibson. Giit niya na nung nalaman ng pokpok kung sino siya ay parati na itong nagdedemand ng pera kapalit ng hindi pagsira sa kanyang reputasyon. Kinailangan niya yung itigil kaya gumawa siya ng plano upang ang tarot card killer ang sisihin sa pagkamatay ni Betty. Banta ni Sandra na kung may mangyari sa kanya ay isusumbong siya ni Sydney sa pulis. Giit ni Peter na papalabasin niyang aksidente ang kanyang pagkalunod at alam niyang mas paniniwalaan siya ng mga pulis kaysa sa isang hamak na magician. Nagsimulang sumigaw si Sandra upang humingi ng tulong, ngunit alam ni Peter na walang makakarinig sa kanya. Nagpumiglas ang dalaga subalit nagawa siyang maihagis ni Peter sa tubig at dahil hindi siya marunong lumangoy ay tuluyan ang nalunod si Sandra. Samantala, mabilis ang pagpapatakbo ni Sydney sa kanyang maliit na kotse upang iligtas ang dalaga, ngunit dahil nalilito siya sa left side driving ay lumiko siya sa maling daan, dahilan upang siya ay mabangga.
Pagdating ni Peter sa daungan ay itinulak niya ang bangka pabalik sa lawa at pag-uwi niya sa mansyon ay tumawag siya ng rescue upang i-report ang aksidenteng pagkalunod ni Sandra. Dumating ang mga pulis at nagkunwaring umiiyak si Peter habang sinasalaysay na hindi marunong lumangoy ang kanyang nobya. Ngunit maya-maya ay biglang nagpakita si Sandra na basang-basa at sinabing nagkunwari lang siya sa club dahil gusto niyang makuha ang kanyang atensyon. Ang totoo niyan ay siya ang captain ng swimming team sa paaralan at dahil dito ay hindi na nakapagsalita si Peter. Humanga si Malcolm sa kwentong isinulat ng dalaga at gusto niya itong i-publish sa kanilang sikat na newspaper. Giit ni Sandra na kailangan niyang i-share ang credit kay Joe at sa magician na si Sydney sapagkat hindi niya masosolve ang kaso nang wala ang tulong niya. Samantala, si Sydney ay nakasakay na ngayon sa bangka ni Kamatayan. Tinanong niya ang mga kasamahan kung may oras sila para sa isang card trick at giit ng isang pasahero na nasa kanila ang lahat ng oras ng mundo. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.